Pagpalang araw mga sangkay, sama po kayo sa maiksing video na to at pupunta po tayo ngayon sa Baclaran Redemptorist Church, ang National Shrine of Our Lady of Perpetual Help mga sangkay. EDSA extension po ito mga sangkay sa Pasay City.
Dito siguro kakanan, Baclaran. Pwede ba kumanan dito? Pa-Baclaran, sir, no? Sir, thank you. Yan. Sama lang kayo mga sangkay. Ipakita ko sa inyo mga sangkay yung Baclaran Church.
Roxas Boulevard po ito mga sangkay.
Ano kaya pumunta doon? Doon pa yata ako makaka-U-turn ah. Malayo yata ang U-turn. Malayo nga. Walang U-turn dito. Yan, dito yung U-turn slot mga sangkay. Itong Baclaran Church. Simba muna tayo mga sangkay.
Service road po ito mga sangkay. Yung nasa kaliwang kalsada natin ay ang Roxas Boulevard po mga sangkay.
Excuse me.
Baclaran ito eh. Ayan na yung simbahan ng Baclaran eh, nasa kanan. <laughs> Padaan nga, padaan. Ano yung simbahan, no? Ito yata yung parking. Parking yan dyan, boss. Boss, parking. Baba man, baba. Babantayan mo, boss. Parating din sa Baclaran, mga sangkay. Dito tayo magsimba ngayon. Redemptorist Church. Redemptorist Church, mga sangkay. Dito tayo magsisimba. Baclaran Church, mga sangkay.
Simba muna tayo mga sangkay sa Baclaran Church. National Shrine of Our Lady of Perpetual Help mga sangkay. Daming nagsimba. <laughs> Daming nagsimba mga sangkay. Oh. Linggo eh. National Shrine of Our Lady of Perpetual Help mga sangkay. Baclaran Church. Bumalik ako dito para maipakita po sa inyo yung loob ng simbahan na to, itong Baclaran Redemptorist Church. Kasi nung linggo pagsimba namin dito, eh ano po, ang daming tao. Nakakahiya naman kung mag video-video ako doon na holy day, holy hours during mass. Tsaka ang daming tao. Kaya naisipan kong bumalik po dito.
Tempered na lang, libre na palagay, tempered!
Simba?
Opo, sir.
Simba kayo?
Opo.
2 hours lang tayo.
Sir?
2 hours lang.
Opo, thank you po. Thank you, thank you. Ayun. 2 hours lang daw pala dito ang ina-allowed ng management ng Baclaran Church, National Shrine of Our Lady of Perpetual Help mga sangkay. Dito yung parking area niya ng motor. Oh. Ang lawak mga sangkay, di ba? Ayan oh. Nung linggo, doon kami <laughs> sa ano eh, sa service road nakapark. Ina-allowed naman doon. Kasi nga linggo, ang daming nagsisimba dito, ang daming nagsimba doon nung nakaraang linggo. Baclaran Church mga sangkay, Baclaran Redemptorist Church. Lawak ng parking oh, para sa mga four wheels.
Mga hari at mga alagad, wala man lamang lugar na mapagpapalad. At aawit ako. Tagumpay ng hari ang iyong kaloob, at iniligtas mo si David mong lingkod. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Na para noong una, ngayon at magpasawalang hanggan.
Bumalik ako dito mga sangkay, nung linggo dito kami nagsimba eh. Bumalik ako dito sa Baclaran Redemptorist Church. National Shrine of Our Lady of Perpetual Help mga sangkay. Baclaran Redemptorist Church. Candle Chapel yan dyan mga sangkay. Oh. Ito yung entrance niya dito. Pag Roxas Boulevard yan dyan eh. Roxas Boulevard po yan dyan.
Palabas na tayo ng Baclaran Redemptorist Church mga sangkay.
Hinihintay mo pa rin ba siyang mag-reply sa'yo?
Ito yung tsura ng Baclaran ngayon, ha.
Kung ako sa'yo, i-download mo na ang Kumu Club ngayon. Marami kang matatanggap doon, promise.
Martes ngayon eh, January 4, 2025 mga sangkay.
Mga users ng
Oras na ba? Mag-alas 9 pa lang, mga 7, 8:30 ganun, mga 8:30. Dito tayo exit papuntang Pasay Top Rotonda. Wala masyadong tao ngayon, maaga pa siguro. Pwede naman yan. Ang Baclaran mga sangkay, oh. LRT station ito eh, nasa taas eh. Baclaran ito mga sangkay. Alas 8:38 pa lang ng umaga. Baclaran station ito, LRT station. January 4 po ngayon mga sangkay. At Martes po, bukas po yung araw ng Baclaran, Miyerkules. Nung linggo nagsimba kami dyan. Binalikan ko po para mas magkaroon po kayo ng mas magandang idea dito sa Baclaran Redemptorist Church mga sangkay. Saka sa kasalukuyang sitwasyon dito sa Baclaran mga sangkay.